Ito ang nilalakad ko. Walking in the afternoon minsan. Dito ako dumadaan.
Rayo-rayo na talaga, di ba?
Basta ano, pag nilakad ko, ano, kung mapalo lang ng 15 minutes, then mabilis ako maglakad. Tapos, nakikita ko sa step, naka 1,500 steps sa 1.5 kilometers. I think, ah. Pero pag pauwi, okay lang. Pag palabas, parang pagod. Lalo pag mainit ang ano, araw. Ayan, may creek.
Hindi na sa wala.
Kanan ka.
Sige, dito.
Diretso kita.
Dito. Kaya pa.
Kaya?
Yung kasi papasok dyan. Kasi yung one way yata yun doon. Ito yung Haciendas de Naga. Dadaan sa Haciendas de Naga.
Ako pala.
Oo. Tapos, ayan, dadaanan yung ano, police station. May ginagawa dyan sa gilid ng police station. Diretso lang po.
Ah, diretso lang muna. Diretso pa.
Oo.
Police station mo pala.
Pero malapit-lapit na. Kaya ganyan kahaba ang nilalakad ko dyan.
Pwede, pwede pala. Pwede na sa atin dinadaan.
Oo.
Tapos ito yung mga
Kaya minsan hingal ako. Hinihingal pag nagmamadali. Natatakot lang ako pag may mga dumadaan truck. Kasi maiksi baga ang kalsada. Maiksi ang ano yan, kalsada. Nakakatakot kumahagip.
Anong oras na?
Pa 6 na. Malapit na mag-6.
Malapit na mag-uwi.
Ang pasok dyan dito. We're here Sa Buenavida.
Hindi, tama, wala.
Ito, dito po.
Tapos,
Dito na po, pangalawang bahay.
Okay.
Ayun.
Opo.
Pangduwang ano.
Ayan, nandito na kami.
May mga ido.